Oh my God. Oh my God. OMG Duterte. Ito na. Ang pinakatinik sa lalamunan mo, pinayagan ng makapag-bail. So ano ang next step nito? ICC is waiving na ba? Naku, Diyos mio Duterte, handa mo na yung sarili mo. <laughs> Oh my God. Oh my God. OMG Duterte. Ito na. Ang pinakatinik sa lalamunan mo, pinayagan ng makapag-bail. So ano ang next step nito? ICC is waiving na ba? Naku, Diyos mio Duterte, handa mo na yung sarili mo. <laughs> Oh. Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa ating channel. Kumusta na kayo guys? Ako ay medyo kinakabahan. Dahil nga ito, pinayagan na ng korte na mag-bail si Senator Laila de Lima at nakalabas na nga siya. At syempre, ano pa nga ba ang ating aabangan? Sa pakiramdam ko, itong si Senator Laila de Lima ay talagang kakasuhan din ito si ex-President Duterte. Siyempre maghahanap ito ng mga dapat na ikaso kay ex-President Duterte para makulong din siya. At ito yung mga, ito talaga ang politiko, ganito talaga yung mga politiko eh. Katulad ngayon, medyo malayo-layo pa nga yung botohan eh, pero tingnan nyo, nagsisimula na, ano bang pwede kong sabihin, nagsisimula na yung siraan, nagsisimula na yung, katulad nito si Vice President Sara Duterte, meron, ano, iniimbestigahan siya dahil daw sa 125M. Ano ba yan? Eto na guys, ito talaga yung mga politiko na labanan, labanan ng mga politiko, pero sana naman hindi magkatotoo yung aking iniisip kasi siyempre matanda na si ex-President Duterte, pero kapag yung mga ganito, walang pakialam dito yung mga katulad ni Laila de Lima, malamang, malamang na malamang siya ay maghahanap ng ikakaso dito kay ex-President Duterte. But anyway, pakinggan muna natin si Kuya. At nakakaano yung kanyang tawa eh. Pakinggan natin guys, kasi hindi ako makapagsalita talaga ng, ano ba yun? Yung maraming salita tungkol dito sa ito. Kasi ako nga kinakabahan talaga ako eh. Ano sa palagay nyo guys? Anong kahihinatnan nitong paglabas ni Senator Laila de Lima?
Dito kay Duterte kasi nararamdaman ko talagang maghahanap ito ng ikakaso na patong-patong kay ex-President Duterte. Ayan guys, pakinggan na lang natin si Kuya. <laughs> Oh my God! Oh my God! OMG Duterte! Ito na! Ang pinakatinik sa lalamunan mo, pinayagan ng makapag-bail. So ano ang next step nito? ICC is waving na ba? Naku, Diyos mio Duterte, handa mo na yung sarili mo. <laughs> Oh my God! Oh my God! OMG Duterte! Ito na! Ang pinakatinik sa lalamunan mo, pinayagan ng makapag-bail. So ano ang next step nito? ICC is waving na ba? Naku, Diyos mio Duterte, handa mo na yung sarili mo. <laughs> Oh. Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa ating channel. Kumusta na kayo guys? Ako ay medyo kinakabahan. Dahil nga ito, pinayagan na ng korte na mag-bail si Senator Laila de Lima at nakalabas na nga siya. At syempre, ano pa nga ba ang ating aabangan? Sa pakiramdam ko, itong si Senator Laila de Lima ay talagang kakasuhan din ito si ex-President Duterte. Siyempre maghahanap ito ng mga dapat na ikaso kay ex-President Duterte para makulong din siya. At ito yung mga, ito talaga ang politiko, ganito talaga yung mga politiko eh. Katulad ngayon, medyo malayo-layo pa nga yung botohan eh, pero tingnan nyo, nagsisimula na, ano bang pwede kong sabihin, nagsisimula na yung siraan, nagsisimula na yung, katulad nito si Vice President Sara Duterte, meron, ano, iniimbestigahan siya dahil daw sa 125M. Ano ba yan? Eto na guys, ito talaga yung mga politiko na labanan, labanan ng mga politiko, pero sana naman hindi magkatotoo yung aking iniisip kasi siyempre matanda na si ex-President Duterte, pero kapag yung mga ganito, walang pakialam dito yung mga katulad ni Laila de Lima, malamang na malamang siya ay maghahanap ng ikakaso dito kay ex-President Duterte. But anyway, pakinggan muna natin si Kuya. At nakakaano yung kanyang tawa eh.
Pakinggan natin, guys, kasi hindi ako makapagsalita talaga ng ano ba yun? Yung maraming salita tungkol dito sa ito. Kasi ako nga kinakabahan talaga ako eh. Ano sa palagay nyo, guys? Anong kahihinatnan nitong paglabas ni Senator Laila de Lima dito kay Duterte? Kasi nararamdaman ko talagang maghahanap ito ng ikakaso na patong-patong kay ex-President Duterte. Ayan guys, pakinggan na lang natin si Kuya.
Oh my God! Oh my God! OMG Duterte! Ito na! Ang pinakatinik sa lalamunan mo, pinayagan ng makapag-bail. So ano ang next step nito? ICC is waiving na ba? Naku, Diyos mio, Duterte, handa mo na yung sarili mo. <laughs>